Iginiit po ng ahensya na hindi mapapahinto ang kanselasyon ng pasaporte ni Attorney Harry Roque kahit na maghain pa ng mosyon. Kaugnay niyan, may report si Bombo Grant Hilario.
Binigyan linaw ng Department of Justice na hindi mapipigilan ang inilabas na cancellation of passport kay Attorney Harry Roque kahit pa ito maghain ng mosyon. Ayon mismo kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, mayroon pa rin pagkakataon ng naturang abogado na ihain sa korte ang kanyang motion for reconsideration. Subalit giit ng naturang tagapagsalita na walang magiging epekto ang mosyon na maaaring ihain ni Attorney Roque sa kanselasyon ng kanyang pasaporte. Kasunod ang pahayag matapos kumpirmahin ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon ang kanselasyon ng pasaporte ni na Attorney Harry Roque, Cassandra Leong at iba pa. Naglabas kasi ng kautusan ang Pasig Regional Trial Court Branch one five seven para kanselin ang pasaporte nila kaugnay sa kasong kinakarap na Qualified Human Trafficking. Kung kaya't hindi na sila mapahihintulutang makalabas pa ng bansa o di kaya magiging limitado na ang galaw sa labas ng Pilipinas. Buhat ito ay inihayag ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na itinuturing na bilang pugante o fugitive from justice ang akusadong si Attorney Harry Roque. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Spokesperson Attorney Polo Martinez ng Department of Justice.
Uh, yes, ma'am. Opo. In fact, the R T C decision yesterday, which was issued by R T C Pasig Branch one five seven, if I'm not mistaken, uh, declared that he is to be considered a fugitive from justice in the same way that the other accused in that case were deemed so. Uh, so fugitive from justice is a technical term. Ano po yan? May legal definition yan.
Sa panig naman ng abogadong si Attorney Harry Roque, kanyang inihayag na plano niya maghain ng mosyon upang iparekonsidera sa korte ang inilabas nitong kautusan nagkakansela sa kanyang pasaporte. Atin naman pakinggan si Attorney Harry Roque.
Well, unang-una po, hindi pa po pinal yan. Kaya nga po ako'y nagtataka kung bakit lahat sila ay sinasabi na kanselado ng passport ko. Meron pa po akong fifteen ar- araw para mag-file ng motion for reconsideration at magfa-file po ako ng motion for reconsideration. Bakit po? Kasi sa tingin ko, mali po yung reasoning ng hukuman. Ang sabi niya, ako daw, miski hindi ako tumakas dahil sa pagsampa ng kaso sa akin, eh, um, wala naman daw ako sa Pilipinas at nang walang ba- balidong dahilan, no? Ibig sabihin, unjustifiable daw yung aking pagkaalis sa Pilipinas at uh, yung aking pag-iwas sa jurisdiction ng hukuman. Well, sa tingin ko po, mali yan. Kasi nga po, ang right to seek asylum, yan po isang karapatang pantao.
Samantala, uh, patungkol naman sa kapwa niya akusadong si Cassandra Leong, ayon kay Justice Acting Secretary Frederick Vida, wala pa silang impormasyon kung nasaan ang kinaroroonan nito. Aminado silang uh, hirap makakuha ng impormasyon makapagsasabi sa tiyak na lokasyon ni Cassandra Leong. Ngunit sinabing ma-issue na issue na ito ng red notice mula sa International Criminal Police Organization o Interpol.
Atin naman pakinggan ang Acting Secretary ng Department of Justice na si Frederick Vida.
Ba- based on verified information, uh, as of today, there's no record of any departure from the Philippines. But his whereabouts is still unknown to, to the authorities. Yeah, uh, at, again, si, as conveyed, may red notice na si Cassandra. Okay. We've uh, already communicated that and that has already been issued. No sufficient information to create a conclusive belief, no, whether within or outside the Philippines. That's why, again, I reiterate, we need more information.
Nag-uulat live mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.